Ito para sa mga taong uh, mabilis maawa, yung mga taong mapagbigay, no, kahit hindi hinihingan, uh, kusang nagbibigay. Ako may attitude akong ganyan kasi ang iniisip ko, malaking bagay na yun sa tao na binibigyan ko ng mga tip, binibigyan ko ng kunting, uh, sabihin natin, uh, pang snack or ano pa mang maisip ko. Okay? So, ito, uh, experience ko, natuto din ako. May mga tao talaga na kahit anong gawin mong pakisama, kahit binibigyan mo sila ng uh, taos-puso, no? Uh, pero wala silang isip na uh, bigyan ka man lang or balikan ka man lang ng kabutihang pagtrato, no? So, sa mga kagayang, kagaya kong maawain, sa mga kagaya kong mapagbigay, matuto din po tayong humindi. Matuto din po tayong uh, magkontrol sa pagiging mapagbigay. Kasi minsan, sa sobra nating maawain, sa sobra nating mapagbigay, hindi natin namamalayan, nauubusan na rin tayo, ano? Or naaabuso kamo. Okay? Naaabuso tayo. Eh may mga tao pa naman na mabango ang pangalan mo pag lagi kang nagbibigay. Maganda ang turing sa'yo pag laging nakatanggap ng, uh, anong tawag niyan? Uh, padulas sa kanila, no? Pero pag wala ka nang binibigay, ay lalabas ang sama ng ugali nila. At ang pinakamahirap dyan, ikaw pa yung baliktarin, ikaw pa yung masamang ugali. Pero yun nga po, sa mga maawain at mapagbigay or matulungin na tao, matuto tayong humindi. Huwag po sa lahat ng pagkakataon, oo tayo. Kahit sobra na, kahit naabuso na tayo. Kasi ika nga, yung puso at isip natin ay hindi kasing puso at isip ng mga taong tinutulungan natin, sa mga taong binibigyan natin. Alright? So darating yung point na kung saan pag tayo ang may kailangan at hindi ka na nagbigay, abay, hindi ka na papansinin, hindi ka na aasak, aasikasuhin ng mabuti kasi hindi ka na nagbigay, no? May mga taong ganyan, sa totoo lang, experience ko yan. May mga taong ganyan, okay? Naging mabuti lang sa'yo dahil may binibigay ka sa kanila or may, may mga tulong kang binigay sa kanila. Pero yung mga nakaraan mong tulong at kung hindi ka na magbigay ngayon, kinakana-, kinakalimutan nila. Yung mga tawag na dun, mga taong plastic talaga, no? So, mag-control tayo, magdisiplina tayo kasi at the end of the day, pag nahihirapan tayo, pag kailangan natin, wala tayong matatakbuhan, kundi sarili lang natin. Ika nga, so we have to Save, no? Para sa future din natin at sa pamilya natin. Huwag nating ibuhos lahat ng tulong, lahat ng pagbibigay, lalo na sa mga taong hindi naman deserve, lalo sa mga taong hindi naman nakita ang nagsikap, nagsipag, kundi ang mindset lang, ang umasa na lang. So yung mga quotes na sinasabing pag ikaw mayroon, tumulong ka na walang pagbibilang. Gawa-gawa ng mga tao po yan, ng mga palaasa at batugan, no? Kasi bilang tao, masasagad at mapupuno ka rin. Kung puro ka na lang tulong ng tulong at naabuso ka naman, abay, matuto ding pumiglas, okay? So huwag kayo maniwala sa ganyan. Balanse ang buhay, tulungan mo yung mga taong nagsisipag, nagsisikap at deserve naman tulungan. Pero yung mga tao na kung saan mabuti lang pag may tinatanggap, maayos makikisama, pag may mga padulas, abay, tigil-tigilan mo na ang pagbibigay at pagtulong sa mga taong yan. Mga plastic po yan. Okay? So, yan po. So, lahat ng mapagbigay, matulungin at maawain, control. Kasi at the end of the day, baka ikaw lang ang kawawa.